Nahulihan ng mahigit dalawampu't limang milyong pisong umano'y shabu ang isang Malaysian national na naaresto sa N A I A Terminal three. Nakita sa loob ng maleta ang kontrabando na nakasiksik sa improvised pouch na gawa sa packing tape. Naghinala raw ang mga otoridad dahil nanggaling siya sa mga bansang pinaniniwalaang red flag sa drug trade. At imbis na sa Malaysia dumiretso ay nag-stop over pa rito sa Pilipinas. Mahaharap sa reklamo ang suspect pero depensa niya hindi kanya ang maleta at ipinakisuyo lang daw ito sa kanya.
Nilindol kanina umaga ang Batangas, magnitude five ang pagyanig na ang epicenter ay sa timog kanluran ng Calaca. Umuga ang ilang sasakyan doon dahil sa lindol. Sa Batangas City, naglabasan ng mga tao sa City Hall at Universidad. Bukod sa Batangas, ramdam din ang lindol sa ilang katabing probinsya, maging dito sa Metro Manila. At sa P V O C S, walang koneksyon ang lindol sa aktibidad ng Bulkang Taal.
Dismayado raw si Pangulong Marcos sa sunod-sunod na pag-hack sa gobyerno na ang pinakabagong biktima ay bahagi ng gabinete. Kaya pinulong niya ang mga apektadong ahensya. Saksi, si Joseph Morong.
Matapos ang PhilHealth at Philippine Statistics Authority, Department of Science and Technology naman ang nahack. Napasok ng isang compromised account ang One Expert Portal ng D O S T na registry o listahan ng mga ekspertong Pinoy sa Science and Technology. Napasok ng isang compromised account ng One Expert Portal ng D O S T na registry o listahan ng mga ekspertong Pinoy sa Science and Technology. August thirty-one, inireport ng Philippine National Computer Emergency Response Team sa D O S T ang Anilay Security Incident. Noong October eight, lumabas sa Facebook ang ilang datos na kamukha na nakuha sa portal. Ayon sa Department of Information and Communications Technology, sampung libong pangalan ng mga eksperto at kanilang mga contact tulad ng email ang nakuha. Tila pareho raw ang mga nang-hack sa D O S T at P S A.
Ang lead namin sa mga to mukhang local. N B I is requesting for more information about our investigation. We will be providing them all the leads.
Sinabihan na raw ng One Expert ang mga nakalista sa portal tungkol sa data breach.
We have informed them that their names were published as well as the email addresses.
Pero sabi ni D O S T Secretary Renato Solidum, wala raw ibang sensitibong datos ang nanakaw.
If you look at the data that was breached, it's the same publicly available or same data posted in the website. So as if hindi mo na kailangan pumasok doon kasi nakikita mo naman, di ba?
So it's not indication ng vulnerability ng D O S T.
Hindi kasi hiwalay yun eh. It's a, in a, it's a system that was separated from from our own system.
Gayunman, dahil sunod-sunod ang mga nahahack na ahensya ng gobyerno, aminado ang D I C T na kailangan palakasin ang data protection measures ng mga ahensya.
Categorically, that also shows that we are not in a in an acceptable defensive posture when it comes to cybersecurity.
Dapat daw maging mas aktibo ang gobyerno laban sa hacking ayon sa isang information technology expert.
Itong mga hackers na ito, siyempre, profesyon na nila yan, hahanap at hahanap yan ng mga kahinaan ng iyong sistema.
Mm, yes.
So ang nangyayari, nauunahan tayo ng hackers.
Si Pangulong Bongbong Marcos dismayado raw sa mga nangyayaring hacking incident. Pinulong niya ang mga concerned government agency at inatasan silang tiyakin na hindi mauulit ang nangyari at tugisin ang mga responsable sa data breach. Para sa G M A Integrated News, Joseph Morong ang inyong saksi.
Bawas presyo sa diesel at kerosene habang taas presyo sa gasolina ang inaasahan sa susunod na linggo. Sabi ni D O E Oil Industry Management Bureau Director Attorney Rino Abad sa panayam ng Super Radyo D Z B B. Base sa four-day trading, piso kada litro ang posibleng bawas sa diesel at kerosene. Pero tataas naman ng hanggang limampung sentimo ang kada litro ng gasolina. Ayon kay Abad, walang direkta epekto sa presyuhan ng langis ang gera ng Israel at Hamas.
Magandang gabi mga kapuso, kahit wala ng hanging habagat, iba't ibang weather systems ang posibleng magpaulan sa ating bansa ngayong weekend. Kabilang dyan yung trough extension ng low pressure area na huling namataan four hundred kilometers west-northwest ng Puerto Princesa City sa Palawan. Inaasahang nasa labas na yan ng Philippine Area of Responsibility anumang oras ngayong gabi o kaya naman ay bukas. Nakakaapekto rin yung trough ng Super Typhoon na Bolaven na nasa labas naman ng Philippine Area of Responsibility. Posible rin magpaulan ang localized thunderstorms at ganun din ang northeasterly surface windflow. Mga kapuso, sabi ng PAGASA, posibleng sa mga susunod na linggo e deklara ang onset ng amihan o yung northeast monsoon, pero depende pa yan kung magtuloy-tuloy ang pag-ihip ng hangin mula sa hilagang silangan. Pero sa nakalipas sa tatlong taon, late October to early November po naitala ito ng PAGASA. At yung peak o yung kasagsagan naman ng hanging amihan kadalasan eh tuwing Enero o Pebrero pa kung kailan natin na itatala yung pinakamalamig o yung pinakamababang temperatura. Samantala, silipin naman natin ang datos ng Metro Weather. May mga pag-ulan bukas ng hapon sa malaking bahagi po yan ng Luzon. May mga matitinding pag-ulan, lalo na dito sa Mindoro provinces. Pagsapit ng linggo, halos ganyan din po ang mararanasan, pero kasama na ang Bicol region sa makakaranas po ng posibleng mga malalakas na pag-ulan. Dito naman sa Metro Manila, may chance rin ng ulan ngayong weekend, lalo na sa hapon at gabi. Kaya huwag kalimutang magdala ng payong kung may nakaset na lakad.
Posible rin po ang pag-ulan sa Visayas bukas at merong mga malalakas na ulan gaya ng inaasahan natin dito sa Negros Provinces at pati na rin sa Panay Island. Pagdating ng linggo, may matitinding ulan din sa Samar at sa Leyte Provinces. Sa mga taga Mindanao naman, malawakan ang pag-ulan pagsapit ng hapon at gabi. May heavy to intense rains dito po yan sa may Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga at pati na rin sa ilang bahagi ng Soccsksargen. Posibleng maulit yan sa linggo kasama na rin ang Davao Region sa makakaranas ng mga matitinding pag-ulan kaya maging handa rin sa banta ng baha o landslide. At yan ang latest sa lagay ng panahon. Ako si Amor La Rosa. Ito ang G M A Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon.
Instant na pagkain pero masustansya. Yan ang proyekto ng Agriculture Department na makakatulong din sa mga magsasaka sa bansa. Saksi, si Von Aquino.
Paano kung ang tone-toneladang gulay na sobra sa supply at sadsad ang presyo kaya itinatapon na lang? Pwede palang solusyon sa gutom at malnutrisyon. Presenting ang Instant Chop Suey at Instant Pinakbet. Pakuluan lang sa tubig ng ilang minuto habang nasa packaging. Tapos lagyan ng sauce at ready to eat na. O diba, tulad din ng ibang instant pero healthy. Proyekto ito ng Department of Agriculture, katuwang ang ilang lokal na pamahalaan at private sector.
Very nutritious, walang M S G, wala pong artificial flavoring, puro natural.
Ayon sa D A, karamihan ng gulay na ginawang instant ay galing sa Northern at Central Luzon, na half-cooked at blast frozen at inilagay sa food-grade packaging. Ganito rin daw ang ginawa sa sauce.
Ang main focus talaga nito ay uh, matugunan directly yung supply, yung production, mai-link dito sa uh, processing, and eventually diretso na sa marketing.
Pwede itong pakain ng gobyerno sa mga nasalanta, sa paaralan at sa mga preso.
We will also be partnering with D S W D, DepEd, uh, Bucor, para yung mga school-based feeding program, yung may mga panahon ng calamities, uh, hindi puro delata, hindi uh, puro instant noodles.
Pinag-aaralan na rin kung pwede itong mai-distribute sa mga supermarket nationwide. Inaayos pa ang presyo pero ang tiyak sa ngayon, magiging abot kaya ito. Para sa G M A Integrated News, Von Aquino ang inyong saksi.
Nilabas na ng Malacañang ang listahan ng mga holiday para sa twenty twenty-four. At base sa Proclamation number three six eight ni Pangulong Bongbong Marcos, sampu ang regular holidays. Apat naman ang nadagdag sa special non-working days, kabilang ang ibinalik na bakasyon sa Chinese New Year. Hindi kasama po ang anibersaryo ng EDSA People Power. Paliwanag ng Palasyo, bagamat nirerespeto nila ang pag-alala sa okasyon, papatakasin ang araw ng linggo ang February twenty-five at wala namang pasok ang karamihan.
Pitungput tatlong araw na lang Pasko na. Double feature ang Christmas Carnival sa Marikina kung saan pwede rin mag-shopping at food trip. Saksi si Katrina Son.
Igan, ngayon ngang payday weekend, marami ang dumayo dito sa isang pasyalan sa Marikina kung saan may iba't ibang rides, iba't ibang pagkain at may bazaar pa. Hindi lang thank God it's Friday ngayon. Thank God it's payday pa. Kaya ang barkadahan ni Jake Quijano deserve daw mag-unwind at naisip nilang puntahan ang Christmas Saya sa Riverbanks, Marikina. Sulit daw ang food trip at pamamasyal.
Hindi naman super pricey ng mga food and ng mga games, kaya okay siya dito para sa mga students. Pasok sa budget.
Libre ang pagpasok dito sa Christmas Carnival. Kaya naman patok sa mga estudyante at pamilya.
Sobrang saya po. Lahat po meron eh. Celebrate po ng birthday niya. Para po pasyal-pasyal po siya, gano'n. Napakasaya po ng mga laro dito.
At mapa-carousel, si Dragon of Frisbee, hindi rin daw mabubutas ang bulsa sa rides.
Very affordable po ang rides. Kaya kami nag-o-offer ng mga ganito kasi alam namin na magpapasaya sa family.
Isa nga sa mga talagang pinipilahan dito ay itong mausoleo. Kaya naman hindi tayo papahuli at susubukan din natin ito. Tara!
Sobrang dami pong ano, experience na hindi mo maintindihan kasi para po talaga siyang cemetery. <laughs> Nakita ko po yung kamag-anak ko sa loob na manananggal.
At syempre, meron din itong giant fun slide para sa mga bata at sa mga young at heart na katulad ko. Ayan. Pagod na sa rides, pwedeng mag-power up sa mga tindahan ng street food, seafoods at mga putaheng ulam. Pwede ring mag-shopping, lalo't meron ditong bazaar na nagtitinda ng mga damit, accessories at footwear. Mula sixty pesos pataas ang presyo ng mga paninda. At bago umuwi, pwedeng umupo muna at magmuni-muni sa parke. Igan, bukas naman ang mga rides dito nga sa Christmas Saya from four p m to twelve midnight. At kung bazaar naman ang gustong puntahan, bukas yan from two p m until twelve midnight. At live mula dito sa Marikina para sa G M A Integrated News. Ako si Katrina Son, ang inyong saksi.
Mapapakapit daw ang mga manonood sa pagka-intense ng nalalapit na finale ng Unbreak My Heart.
Marami pang dapat abangan ayon kay Gabbi Garcia.
Isa na dyan ay kung magkakasundo pa ba ang karakter niya si Alex at ang ina nitong si Rose, played by Jodi Santa Maria. At bittersweet man daw ang pagtatapos, excited si Gabbi sa kung ano pa ang kaya niyang ipakita at ibuga sa drama. Bukod sa cast members, dumating din sa press conference si G M A Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez. Ayon kay Attorney Annette, masaya siyang makatrabaho ang partners gaya ng A B S C B N at Viu.
Umaasa rin si Attorney Annette na masusundan pa ng ibang collab ang Unbreak My Heart. Kasunod na series, naghahanda naman si Gabbi para sa upcoming horror film niya na ididirect ni Erik Matti. Makasama niya sa proyekto ang boyfriend na si Khalil Ramos. At ito'y kukunan sa abroad.
Muling ikwinento nina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz ang nangyari sa kanila sa Israel.
Inabot sila doon ng giyera sa pagitan ng Israel at Hamas.
Yun nga.
Di namin ma-explain yung, yung feeling, pero ito na talaga yung, yung time na talagang kailangan natin, alam mo yun, like mag magdasal and really have faith.
Nasa Israel sila noon kasama si Boobay para sa kanilang show na Love Trip na, Laugh Trip pa. Kwento ni Rayver, nagpapahinga sila mula sa pagbisita sa iba't ibang lugar nang gisingin sila ng kanilang mga manager hanggang sa marinig na nila ang pagsabog ng mga bomba. Pagtunog ng malakas na sirena, mabilis silang lumipat sa safe room at sa bomb shelter.
Laking pasalamat naman ng dalawa nang matuloy ang kanilang flight pauwi ng Pilipinas. Natanong din si Rayver kung nasa isip ba na mag-propose kay Julie Anne sa gitna ng naranasang gulo.
And para sa akin, yung, yung, yung glimmer of hope ko kasi doon, lakas ng loob ko ay nanggagaling kay Julie. For me, mind, body, and soul, kasal na ako sa kanya.
Oh.
Like,
Spotted sa mga bakasyonan sa Pilipinas ang ilang Korean oppa at meron pang coming soon this weekend.
Ang inspirasyon naman sa latest na O O T D ni Heart Evangelista, Hotdog. Ating saksiyan.
From fashion appearances abroad to fast food couture, rumampa in her hotdog sandwich costume ang Kapuso actress at style icon na si Heart Evangelista. Ang kanyang runway, isang grocery store. And she slayed! May mahigit five hundred thousand views na yan sa TikTok.
May bigay naman ng swerte at serbisyo simula bukas. Sa pilot episode yan ng bagong game at talent show na It's Your Lucky Day. Pansamantala itong papalit sa noontime show na It's Showtime na sinuspinde ng M T R C B. Nanguna kanina sa rehearsals ang host na sina Luis Manzano, Robi Domingo, Melai Cantiveros at Jenica Garcia.
It's uh, bittersweet that, you know, a few things had to happen. Pero nandiyan na yan eh. <laughs> Wala naman tayong magagawa. Um, basta ang gagawin namin kung ano man yung window na binigay sa amin, eh susulitin na namin.
Makakasama rin sa fun ng halian for twelve days ang iba pang celebrity guests. Mapapanood yan simula bukas, October fourteen hanggang twenty-seven sa iba-ibang platform kabilang ang G T V. The K-League never ends for Pinoy fans. Sunod-sunod ang pagbisita sa bansa na ilang Korean oppa at bidang ating tourist spots. Ang King the Land star na si Kim Jae-won, enjoy na enjoy sa kanyang Cebu trip. Tampok din ang kanyang Pinoy food trip sa isang I G post. Sa Anilao, Batangas naman nagbakasyon ng Doctor Romantic star na si Ahn Hyo-seop, kasunod ng jam-packed niyang fan meet. This weekend din darating sa bansa ang Korean hotties na sina Park Seo-joon at Lee Min-ho. Para sa G M A Integrated News, katatibayan ang inyong saksi.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga Igan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.